So ngayon po mga kalingap, ano, uh, ito nga po huling uh, huling araw na natin dito. So <clears throat> mga nakaayos na po itong lahat, yung mga so ngayon po magbibiyahe na po kami at alam kong halos dalawang araw na lang po yung ating biyahe, ano. Uh, so maraming salamat po unang-una sa Darak with Rachel uh, Squad. Maraming salamat po sa inyong uh, <clears throat> pagsuporta at sa inyong uh, pagmamahal. Marami pong salamat at uh, God bless po sa inyong lahat. Sana po ano pag uh, ingatan kayo ni Lord sa mga ginagawa po ninyong kabutihan sa lahat ng mga kababayan natin. Maraming salamat po. Ayan po, uh, abangan nyo na lang po kami sa diet. Ayan, thank you po.
Tayo kahapon, dami ko lang nasabi. Saka ko lang dito.
Hello po, good morning po mga kalingap. At sa ngayon po, uh, ngayong umaga po ay paalis na kami at uh, siyempre tinitingnan natin baka maiwan tayo. Kasi po ito ang huling uh, araw po natin at uh, dito sa bahay po ni Tita Glo, ano, ayan. Kaya tinitingnan na po natin kung ano yung mga naiwan or maiwan, ano po. So, ayan, ready na. May dalawang bag tayo. <clears throat> At uh, siyempre po, uh, ito, kuwan tayo dito. Ito po yung uh, bahay po ni Tita Glo na ibinigay sa amin na tinirhan, ano. Dalawang palapag po ito mga kalingap, ayan po. Oh. Dalawang palapag at uh, si Tita Glo po ay nasa Hawaii siya. Kaya meron po siya ditong uh, pamangkin po ata yun na yun po yung nag-assist sa amin dito. Yun ang nagluluto. Ano po, ang daming pagkain dito mga kalingap. At ting tingnan po natin yung almusal mga kalingap. Sa katunayan po nakapag-almusal na tayo. Ayan. Ayan, galing na po sa kusina.
Sawa na po kami dito ng longganisa.
Ay, yung ano, bakit, ano talaga dito ang mga longganisa?
Ayan.
Talagang may factory sa inyo, parang ganon?
Ayan po. Ay, mga tapos na mag-almusal.
Ah, ginagawa talaga po.
Ah, kayo gumagawa?
Siyempre po, ayan yung
Ah, produkto.
Pero masarap siya
almusal natin, oh.
Kaya lahat, lahat ng napunta namin longganisa, masarap.
longganisa dito.
Ayan.
Hindi siya purong taba.
Hindi.
Di ba kasi ang ibang longganisa na ginagawa, purong taba?
Ayan.
Puro taba. Tapos,
Naka-almusal na po ang lahat pero ang dami pa pong natira, ano.
sobrang tamis. Ang iba, sobrang tamis na.
Ay, may ano flavor yun.
Ayan, kaya
Dapat yung pag bumili ka ng longganisa dito, yung talagang pwesto nila.
at uh, ito po si
Kasi pag yung sa ano lang yun, may malay taba-taba.
ito po yung uh, supporters po, ano,
Yung
Mga kalingap po.
sobra.
Nila kabigtang kagabi, di ba?
Ito po yung huling uh, araw natin dito sa bahay ni Tita Glo.
Mga kalingap. Andiyan kami pagkain.
Ayan, maraming salamat po Tita Glo kung na panood niyo man ito.
Kay Tita Glo, maraming salamat.
Maraming salamat po sa uh, binigay niyo po sa amin dito na napakalaking tulong po para sa amin.
Napakasarap ng mga pagkain niyo dito. Ako nga po hindi pa
Unang-una sa bahay, ito pong uh, mga pagkain dito.
Sarap ng kape dito.
Maraming salamat po. At ang uh, yung mangga, oh, hindi na po nagalaw, oh. Ayun, oh. Kasi hindi po maganda sa sugar. May kwan, may medyo
Titi Taglo.
May kwan siya.
Masarap na pagkain nila dito.
Ayan.
Wala sila, wala pang tulo, wala talagang tao
Hmm.
Yung longganisa pala mga kalingap.
kasi yung mga anak niya doon sila sa wala.
Kaya lahat ng napunta namin bahay, laging may handang longganisa. Kasi yun ang special signature menu nila dito.
Dito eh,
Pati yung kwan, yung puki-puki, kahit saan.
May, oh, yung, ay! Kaya nga bro, hindi ako naka-recover dun sa puki-puki na yan.
Kahit saan pala meron. <clears throat> Oo. Ang sarap.
Kasi hanggang ngayon,
Nakahanap. Hanggang ngay- ngayon po natuklasan na ni Alpi, nakahanap na siya ng puki-puki.
Ate Glaiza, bro,
Ayan ah.
nakaluto na siya doon.
hanggang ngayon hindi ako kinakausap ng kumari ko.
Ha?
Kaya pinaluto ko ng puki-puki. Sabi sa akin, binabaan ako ng cellphone.
Oh, di ba?
Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko pa na-explain sa kanya kung ano yung puki-puki.
Mm. Yan, bago mo kasi banggitin yon, ipaliwanag mo muna.
Kaya sabi ko sa kanya, magpaluto ako.
Ayan. Dito marami style yung puki-puki. Meron pong pinirito. Ayan oh.
Oo.
Ayan po oh. Uh, tinutorta nila.
Kanain ko ito.
Merong uh, yung parang kilawin lang. Na mas masarap, parang yung masarap naman, pero mas masarap yung medyo sariwa na puki-puki. Ayan oh.
Hmm, ayun, yung salada.
Grabe namang puki-puki yan.
Yung luto ni, ayan po, di ba po yung luto sa inyo, di ba masarap yung, uh, lo, sino nagluto po nung sa inyo
Alam mo simula nung punta tayo dito sa...
Si Mylene
dun?
Sana
Alexander.
Ayan, hindi po
pagdating mo sa bahay.
Ibig sabihin, ang sarap ng puki-puki ni ate.
tayo, kwan po, to, totoo yun, ano?
Pero try ko.
Saka yung mga anak mo.
Bro, ang sarap ng,
<laughs>
Try ko magluto.
ang sarap, si, sino nagluto ko nilagay?
Hindi ng mga anak mong babae. Ay, ito parang
Mylene Alexander.
Ayan po.
Ibig sabihin bro, ang sarap ng puki-puki ni Maylin.
Oo, ang galing niya magluto. Ayan.
Ang sarap.
Hindi, pagkain po yung mga kalinga pa, baka maging green-minded kayo dyan, hindi po.
Pagkain Kain po dito sa...
Pagkain po yun. Pero sa,
Insaladang talong po yan dito.
ang maganda dun, kung pa lang sa name pa lang niya, talagang masarap na.
Ma, ano ka, may curiosity.
Nainganyo ka ng kumain.
Maengganyo ka na.
May ganyo kang kumain.
Oo.
Kaya,
Lalo na nung natikman, sus, gabi na panaginipan ko nung gabi.
kaya nga,
Kumain ka ng puki-puki.
ikaw,
Oo, oo, napanaginipan ko nung gabi.
Grabe naman yan.
Oo. <laughs> Kaya,
Pangarap.
ako bro,
sigurado magpapaluto din ako niyan. Titignan ko kung alin masarap.
ako bro, galit na galit hanggang ngayon kasi nung, di ba katawagan ko, sabi ko saglit lang, kakain na ako ng puki-puki.
Ah. Mm. Mm.
Lalong nagalit.
Patay ka pag Ba't naman kasi kumain ka
Uwi mo.
Mm.
ng puki-puki?
Kaya hindi niya nga alam, hindi niya alam yung explanation kung ano yun. Kaya
Mm.
Problema, hindi naman ako kumakain ng talong.
hanggang ngayon,
Ayan, start na po tayo sa Poki-Poki mga kalingap. Ayun po ay pagkain yun, ano. Okay po.
yung ingredient
Ayun, uh, natapos na po tayo dun sa sa pag-almusal po, ano.
Tara na, Inday.
At, uh, yun po, eh, eh, papasyal ko lang po kayo dito sa bahay po ni Tita Glo na ibinigay po sa amin. Ayan, oh.
Ay, medyas mo?
Yan po yung labas.
Mm.
Ayan, sandali po, magkukun lang tayo. Ayan po mga kalingap, at ngayon nga po ano, nagpre-prepare na tayo. Ang dadalhin na natin itong mga buwan.
Tama na yung bag at saka jacket.
At isa-isahin ko na pong dalhin doon mga kalingap sa... Ha? Alin? Wag. Balikan ko na lang. Ayan po, at sa ngayon, paalis na tayo dito ngayon. Ito po yung mga nagpapakain sa amin dito. Ang sisipag nila, uh, uh, ang babait pa. Ayan po. Ayan, uh, maraming salamat po sa inyo. Ayan po. Shoutout ka naman dito. Ayan, map, na, mapanood mo naman yan.
Ah, opo.
Mm-hmm. Ayan, thank you. Siya, Roda.
Ingat po kayo, ano.
Ayan.
Sana makabalik po kayo.
Oo nga po, ano. Para gusto ko na lang dito tumira. <laughs> Ang saya dito. Ayan. <clears throat> Sa ganun po mga kalingap, kung sila ay nag-aayos na rin tayo, aayusin na rin natin itong pinalayas na tayo
Pinalayas ka na, Kuya Marios?
Daw nagulat lang siya.
dito at pinababalik pa rin. Ayan. So ngayon po, uh, ayun, ayusin natin ang ating mga daladalahan po, ano, dahil da, dito mainit pagdating po sa Pili, doon Pilipinas, sa Dait na, sa Manila, maulan na po, ano, kaya iwasan na iwasan na wag mabasa. Ano po, kukunin pa natin yung ibang kuwan doon, yung ibang gamit natin. Ayan.
Sa transient. Oo, sa transient ito.
Ayan.
Kapag sa kabak.
Nagre-ready na po ang lahat mga kalingap.
Bye-bye! Bye-bye!
Alpi! Ay. Kasi po ito na ang uh, huling araw natin dito sa bahay na to. Ah, darating na si Kwan. <clears throat> Ay, naka-ready na sila. Mm.
Pero na transit.
Ano yung gamit mo pa doon? Yung bag mo. Ayan. So ngayon ayusin po natin ito. Ayan. Nasa na ba yung kata kasama natin?
So, ayan po mga kalingap. Natakpan na natin kasi sa Maynila po ano, medyo may ulan na.
So ito po mga kalingap yung pag-ayos namin kay Mario. At may pahabol pa sila oh. Yung sa cooler mga kalingap, mga pagkain.
Ayan, may marami po kaming baon mga kalingap.
Saka longganisa. At kay Mario, pawis na pawis.
Ayun. <clears throat> Okay na bro.
Bro, okay na! Ay, grabe. Yan po, mga bagahe namin mga kalingap.
Sandali bro. So ngayon bro, uh, last day na natin ngayon dito.
Ganyan na. Oh.
Last day na natin ngayon dito. Ano yung uh, feelings mo ngayon na paalis na tayo ngayon?
Bro, yung feelings ko ngayon, syempre una-una, masaya.
Oo.
Kasi lahat mga pinunta natin, <clears throat> yung mga memory natin dito na na-experience sa atin natin, grabe, hindi basta-basta to. Kasi para sa akin, ordinaryong ano lang ako, hindi ako, wala akong kakayanan na makapunta dito, bro. Sa layo nito at una, isa pa yung, yung tawag nito, yung, yung gastos dito pagpunta dito, hindi basta-basta.
Oo. Oo naman. Oo. Talaga. Oo.
Kaya wala akong kakayanan, pero maraming maraming salamat sa Darak with Rachel Squad na nag-experience sa amin papunta dito sa Ilocos, di ba, Kuya Mario?
Ay, siyempre. Mm.
At syempre, may halong kalungkot na.
Mm.
Alam kung bakit?
Oo.
Kasi maalis, mapapalayo na tayo dito sa Ilocos, no? Sa Norte, pating Norte. Kasi napakasaya po dito pag nandito. Maraming pwedeng puntahan, mga experience, mga moment. At syempre, yung, yung mga tao dito talagang grabe magmahal.
Super babait no talaga.
Grabe yung pagka-generosity nila.
Mm.
Yung pag, kay Mario, di ba? Yung pag ano nila, pag, pag ano nila ng bisita, hindi basta bisita mga kalingap.
Hmm.
Talagang eh, ano kanila bilang pamilya, ituturing kanila ng pamilya, mga kalingap. Kaya yung masabi ko sa kanila, maraming maraming salamat. Talagang, ano, sana lahat sila always masaya, good health, tapos uh, blessing sa pamilya nila para mas marami pa silang, yung taong, kasi yung pag ganito, tulong yan mga, uh, ano yan, help yun mga kalingap.
Okay. Oh. Okay, Alfie. Okay, thank you. Okay. So, ayan po mga kalingap. Maraming salamat. Ngayon na uh, paalis na naman po kami dito. Ate Day, ano masasabi mo po sa lahat?
Sa ang ganda, ang sarap ng pakiramdam.
Ayun.
Hindi ko na masa masabi lahat. Basta masarap ang pakiramdam ko.
Ayun.
Happy, happy ako.
Mm-mm.
Kita lang niya ang Kita yung kanyang Rochelle Idol saka mga RO-BOYS.
Ayan. Opo.
Ate Day, picturean mo muna kami, Ate Day, ha?
Ano, Lex? Sige.
Kailangan ko ano.
Yung ano nyo?
Naka ano na, naka...
Babalik ilang man na po.
Ayo.
<laughs>
Grabe.
Picture, picture na. Sabi si Kuya, naiyak.
Wala yung kotse sa likod mo.
Si Kuya, si Kuya.
Sige, Anthony.
Ayan po mga kalingap, ano, nakaka kuan. Sobra po yung mga pagmamahal ng mga supporters dito sa Rochelle. Sobra. Ay, oh. Grabe.
Picture, picture na. Sabi si Kuya, naiyak.
Wala yung kotse sa likod mo.
Si Kuya, si Kuya.